Bro, sorry na, sorry. Nasabi ko lang naman yun kasi ayoko nang mag-alala ka na may nangyayaring masama kay Cheska. Kasi sa tingin ko, alam ni Farrah na hindi niya pwedeng apihin ang anak mo. Kaya ang ginawa niya, nakikipag-close na lang siya.
Tama ka naman. Mas okay na rin yun na hindi niya sinasaktan si Cheska. At masaya sila. Ang sakit-sakit lang kasi. Lahat ng sinasabi sa akin ni Farrah bago kami nagkapalit, naging totoo. Inagaw niya yung buhay ko, yung pamilya ko. Lahat na lang ng meron ako, walang-wala na ako. Walang-wala. Hindi ako magpapatalo. Babawiin ko pamilya ko. Babawiin ko ang pamilya ko.
Tama. Ganyan, tama yan.
Hindi ako magpapatalo.
Posible nang makawala si Farrah. Sigurado naman ako ang guilty ang magiging hatol sa kanya ng court.
Bro, pasensya ka na ha. Doon muna ako uupo sa side ng impostora. Pero alam mo naman, di ba, na nandun ako to support you. Ikaw at wala nang iba.
Okay lang, bro. Ang importante, walang makakaalam na nag-uusap tayo. Lalo na si Farrah, ha?
Bro, huwag kang kakabahan ha.
Paano? Hanggang ngayon, hindi ko pa rin maiintindihan kung bakit ito nangyayari sa akin. Bakit ko kailangan ipaglaban yung sarili kong kalayaan? Eh, inosente naman ako, bro. Wala akong sinasaktan, wala akong ginagawang masama.
Bro, wala rin akong sagot sa mga tanong mo eh. Alam ko, unfair itong mga nangyayari sa buhay mo. Pero sigurado ako, hindi ka pababayaan ng Diyos. Kasi wala ka namang ginawang kasalanan eh. Bro, tahan na. Kailangan mong maging matapang sa harap ng impostorang Farrah na yun. Diba? Tatalunin mo pa siya.